Dito sa aming bubong, maraming kahoy na ginamit ko dati sa pag-garden, kaya naisipan kong gamitin kaysa itapon lang. Nagluto ako ng kamote guys dahil itong kamote masarap ito sa katawan natin at ito'y malakas ang fiber. Ito nga at luto na. Ay, gusto ko nang kumain. Wow, ang sarap. Ako lang mag-isa ang kumakain ito guys dahil yung mga anak ko hindi marunong kumain na itong kamote. Itong merienda ko ngayon, pero bukas meron pa akong pang-almusal nito guys. At nagluto naman ako ng laswa, tawag sa Ilonggo. Ito ang gulay ng Ilonggo guys. Ito at nilagyan ko na ng iba pang mga sahog, okra, kalabasa. At saka nilagyan ko na siya ng malunggay. Walang ibang ano guys, sahog para healthy. Asin lang at saka seasoning. Para sa aking nagda-diet na special child. Ito na guys, at luto na ang aking laswa. May soup na kami. Masarap ito, i-partner sa paksiw. Thanks for watching.